Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan. Mga mima. O diba? Sobrang, sa sobrang excited na akala si Superwoman ng lola nyo. Diba naalala nyo may sakit ako nung nakaraan. O, okay naman, umokay na kagad. Diyos ko po, Rudy. Premonition lang pala yun. Magkakasakit pala ako talaga. Tunay na tunay. Joke lang yun mga mima. Na ano ko na tawag dito, si Tinkerbell. Ang ganda ni Tinkerbell mga mima. Oh. Naka-overlap siya. Yan. Na tawag dito, si Red Beret ko, o diba? Meron na. Iisa lang, pero carry lang yan si Red Beret. Uy, in fairness oh. Umokay naman tong si ano. Ito oh. Ayan. Ah. Alam nyo mga mima, hindi, hindi natin maiwasan no, yung plantita. Sino dyan plantitang tunay? Yung kahit na mahina na nagpupunta pa ng garden, ganun. Wala lang, tingin-tingin lang. Masaya na siya na patingin-tingin. Di naman makakain. Diyos. Anong mga mima na overdose ako? Charot. Overdose eh, no? Hindi na nawala yung salitang overdose. Ano kaya to? Di ba, o bongga? Alam niyo yung maganda sa ano sa kaladyo mga mima, yung manghuhula kayo kung ano yung tinanim niyo, di ba? Pero maganda siya kahit na ano. Yan. Ito may may-ari na nito eh. Nakalimutan ko kung sino. Yan, ito malaki bulb nito mga mima. Ay, hindi pala. Yan. Si ano, Red M P. Red Emperor. Yan. Lapit tayo mga mima. Hindi ako masaya na hindi ko nalalapitan yung halaman. Alam nyo mga mima, ma... Ano tawag dito? Ano pa ako tawag dito? Ah, uh, mahina pa. Ang tawag pala dito mga mima, si Leopard. Si Leopard, yun. Ngayon ko lang na ano kasi galing ang Mindanao to eh. Si Leopard pala to. Alam nyo mga mima, ah, uh, one five binebenta sa ano, isang cluster siya. Leopard, tas ito, Twist and Shout. Pero pinakamarami si Leopard. <coughs> Tapos isang parang ganito. Parang ganito siya kasi wala pang kulay eh. one five. <laughs> Diba? Pero sila, ang expertise nila, ang binebenta nila talaga, aglaw. So, hindi nila alam yung value talaga. Ito kasi, dahil nga, alam nyo naman, ang lola nyo, Meron akong for sale nito mga mima ha. Yan, meron akong for sale nito isa. Only one. Kasi hindi ko pa ito maalis oh. Hindi ko pa siya maihiwalay. Parang magkasama to eh. Maliliit. Tatlong puno siya magkakarugtong. Yan. Oh, sabi ko sa inyo mga mima, iba yan eh. Iba yan. Iba rin to. Yan. Ito si leopard pala. Leopard pala tawag dito. Yan. Si Black Mamba. Tapos si Strawberry. Yan. Ito mga mima, sa totoo lang, baka ito si ano eh. Si, um, o di ba hindi na alam. Ito, ah, si ano to, si Red Emperor. Yan. Yan. Mm. Ito, ah, yan. Maganda magpropa ngayon mga mima kasi hindi siya naglalanta, diretso. Yan. Kaya lang wala na tayong mapopropa. Ito, lal-, palalakihin pa natin yung bulb. Matagal na process pa. Yan. Ito nga sana, gusto ko nang ibenta. Yan. Benta ko na nga to. Lalagyan ko na lang ng pangalan. Ito mga mima, pagka merong may bet, si Tambuna. one eighty na lang, sige. Mga mima, top rare to ha, si Tambuna. one eighty na lang. Ano na lang, tawag dito, ilalagyan ko na lang ng pangalan to. Tambuna. Para mabawi ko yung puhunan kasi mga mima, Diyos ko po, Rudy, ma-, mga mima, mahal, mahal mamuhunan. Ito, um, hindi ko lang alam kung ano, pero top rare kasi to, oh, yan oh, nag-aano siya, nagbabarigate siya. Yan. Hintayin muna natin may sumub-, sumibol sa ilalim niya. Yan. Pero ipo-for sale ko rin yan. O, diba? Nalulula pa lola nyo mga mima. Mahina. Mahina ang tuhod ng lola nyo mga mima. Ano eh, na ano ko, tawag dito na binat. Alam nyo yun, hindi naman. Ito ha mga mima. Ay, may may-ari na nito. Si ano. O, diba, hindi, hindi yan si Leopard. Ito ha, may Leopard ako mga mima, oh. Yan. Dadalawang piraso na lang yata Leopard ko. Yan, one hundred. Yan. Malaki na, malaki na si Leopard ko. Isa. Oh, di ba lumabas ang tunay na kulay? Yan oh, hindi si Leopard yan. Ito lang, isa. Hanapin natin yung isa pa. Kung talagang si Leopard yun. Ah, wala. Parang isa na lang si Leopard mga mima. Kunin nyo na. Yan. Isa lang si Leopard. Ito may may-ari na nito. Limot ko pangalan, di ba? Ang ganda rin yan mga mima. Yan. Parang dalawa oh. Hmm.
Asa na ba? Wala, iisa na nga lang yata si Leopard mga mima. Lumabas na yung tunay na kulay ni ano eh. Eto yata yun oh. Tingnan mo. Ah, eto. Eto yung ano mga mima. Yung isang sinasabi ko sa inyo na ano, rare din, one hundred. Eto hindi ko alam kung sino to pero parang special siya. Yan. Ito mga mima, palalakihin lang natin yung ano, bulb. Para ma-chop natin. Hindi ako makabalik dun sa binilhan ko mga mima. Kasi ano, for apat na bayan from here. Kaya ako na, kaya ako na ano, na, kaya ako na nagkasakit, na ano ko na, nabinat. Kasi hindi pa, akala ko magaling na ako, akala ko lang pala yun. O, di ba? Superwoman ang datingan, akala mo superwoman, di pala. Akala ko lang magaling na ako, pero hindi pala. Ayun, nag-drive ako ng sasakyan, na ano ko na, tawag dito, nabinat, mabigat mag-drive ng sasakyan mga mima eh, sakay ko pa apat. Ito mga mima, mutated, cupcake sinta, one fifty lang. Yan o, pwede nang i-ano, i, tawag dito, markot. Dalawa kagad. Ito may may-ari ng galing. Akala ko, hindi, kung, kung hindi ito mamamine, itatap cut ko na sana to eh. Kaya lang na-mine na. Ma'am, ikaw na mag-top cut. Ayan o, dalawa na yung galit na galit na ugat. Ikaw na mag-top cut para dalawa na yung ano mo. Ayan. Only one lang to. Si dwarf, ano, dwarf Black Billy. Only one. Mura pa. Yan. Mura pa. Ito mga mi ha. Pink Legacy. two in one pot. two seventy. Yan. two seventy lang. Mga local to mga mima. Alam nyo, local ang bilhin nyo kasi yung mga imported, masaya lang silang pakinggan na mura. Pero mapapamura kayo kasi hindi nyo mabubuhay. Kasi may tamang process. Yan. Eto mga mima oh. Getsungin nyo na. Coming ano, five leaf na to. five leaf. O one eighty na lang. Yan. one eighty na lang to. Si Pink Panama. Yan. Mm.
Mga mima, oh, only one lang to. Yan. Twisted Dracaena. Oh, matagal na siya. Oh, may mga ano na oh. Matagal na sa akin to. Ah, one eighty. Mga may nagtutwist yan, oh. Nakikita nyo yan, oh. Parang L C na twisted. Yan, only one pot, one eighty. Hindi natin maibigay ng mura, rare kasi. Yan. Ay mga mima, oh, hindi ko to nape-flex. Seedling ng ano, ng Cobra Fern. Yan. one twenty. Two pots available. Yan. Ito mas maganda, mas tawag dito, mas maraming dahon. Pero same lang din. Hmm. Yan oh. May coming naman na. Buhay na siya. one twenty. Yan. Namiss ko yung halaman ko mga mima eh. Kahit na mahina ang tuhod, pumupunta rito. Yan. Kamusta naman? Ito yung mga bagong tanim mga mima. Si Black Cardinal na local. At saka si Giant na ano, Serratum. Si Giant Serratum may may-ari na. <coughs> Sorry. <coughs> Eto, wala pang may may-ari. Kasi yung nagko-comment sa YouTube mga mima, ayaw niya makinig. Sabi ko sa kanya, ah, kontakin niya ako sa messenger account ko, Buenaventura Sacramento, Tools ang icon. Eh, ayaw niya makinig eh. Meron akong dalawang lash na ano ha, dalawang pot na lash ng Barberly, one eighty isa. Lash yan mga mima. Marami yung ano niya, tawag dito. Marami ang, eto, pa-expire na to. Yan, marami yung puno niya sa isang pot ni Barberly, yan oh. Yan. one eighty lang isa. Ito. Ito naman pandak, pero ganun din, marami rin siya. Ito matangkad, ganun din. Pili na lang kayo, pandak o matangkad. one eighty isa. Wow. Mga mima ha, one fifty. Si ano, si Manila's Pride, variegated Manila's Pride. Yan. Ito, coming three leaf. Yan. Pa-expire na tong isa kasi nga ayan, pagka super puti talaga, nalulusaw. <clears throat> Pero yung coming leaves niya maganda, yan oh. Ayan oh. Ayan. one fifty lang talaga siya. Yan. Dun sa mga mima, ah, mag-up nga kayo dun sa mga ano naga Sa mga nag-order sa akin, hindi ko na kasi matandaan. <gasps> Hindi ko na kayo matandaan mga mima. Alam ko ito, merong nag-mine nito. Yan. Nakakalimutan ko sa sobrang tagal. Ito mga mima, black and full to. Yan. two fifty lang. Black and full. Yan. Hindi ko maano. Oh, di ba nalusaw siya, oh. Pero okay lang. Tutubo pa rin yan dyan. Yan. Ito mga mima, oh, puno. Pwede mo na siyang ihiwalay. <clears throat> Si Pink Happiness, yan. one eighty lang. Si Pink Happiness. Mga local to mga mima, mga local. Yan. Hindi ko matandaan yung ibang mga nag-mine sa akin sa dami. Naalala ko lang pagka binubuklat ko yung ano. <clears throat> Pag binubuklat ko yung <coughs> listahan. Tingnan nyo mga mima, oh. Yan, oh. Maganda siya kapag ka yung pinropa ng tag-ulan, oh. Mm. Dire-diretso siya. Hindi siya nag-aano. Pero kung tag-araw mo yan pinropa, mahirap magpropa ng ano mga mima. Oh, yan, oh. Yan, oh. Mahirap magpropa ng dracaena. Parang may tamang timpla. Yan. Hindi katulad nito, oh, pag nakakita ka ng aerial roots, okay na to. Mm. Yan. Ito mga mima, ha, oh. Japan cultivar. A P Marble Japan cultivar yan. three hundred lang. Yan. Merong one eighty. Ayan, oh. Yan. Sarap mag-stay dito. Heaven. Yan. Yan mga mima, ha. Ito eighty pesos. Aray ko. eighty. Ito <coughs> one fifty. Yan. one fifty si Milky Way. Yan. Tatlong ano siya, tatlong stick. Yan. Ganyan siya kamahal. one fifty, fifty per stick.
<coughs> Excuse. <coughs> Dalawa na lang yung ano, yung Florida bamboo ko. eighty pesos. eighty pesos. Dadalawa na lang. Maganda to mga mima, kulay cream siya sa personal. Meron ako kaya lang malnourished. Ah. Ayan. Dapat pala lagi akong ano, lagi akong mahina para slow mo. Hindi kayo nahihilo. Ayan oh. Malnourished siya. Hmm. Pero marami siyang ano, one, two, three, four, apat na stick. <clears throat> Malnourished nga lang. Ayan. <clears throat> Kokonti. seventy lang to. Ayan. Ano, ang hirap bumili ng, ng bamboo. Ang tawag dito, agawan. Naaaway pa nga kami. Min-, minsan nag-aaway na yung mga miner eh. Eh kaya lang, syempre, mahirap makipag-away pag halaman. O di ba mga mima? Mahal ng bili ko dyan. Hindi ko lang siya talaga sinukuan. Yan. Si Cleopatra. <coughs> Ay, ang galing, tumubo na oh. Ngayon lang ako makaka-harvest sa kanya. Ang mahal ng puhunan ko dyan mga mima. Kamahalan pa ni ano, ni, o di ba? Hindi ko alam yung pangalan. Nakalimutan ko. Kunin natin. Nakakatuwa. Nakalimutan ko pangalan niya, oh. May tubo na siya, oh. O, di ba? O, yung tubo na lang ang bibili na ibebenta natin. Kasi ang mahal ng bili ko dito. Ang mahal ng bili ko. At least may tubo na siya. Hmm. Yung tubo lang bibili, ibebenta natin. Grabing mahal ng bili ko. Inabot na ng pagmura. Di ba? Inabot na lang ng pagmura. Yan. Ayan mga mima, oh. Agave yan. Yan, yan. Ito yung mga agave na ano, hindi nagja-giant. Yan. one hundred lang yan. Ito, yan. Malaki yan ah. one hundred din. Ito, oh. Si ano, one hundred na lang. Aurea. <clears throat> Syngonium Aurea. Only one pot. one hundred. Yan. Ito yung pakaming, oh. Parang pool. Oh. Pool siya. Ito half moon. Yan. Legit na Aurea to mga mima ha. Maganda yung jeans niyang Aurea na yan. Yan. Ito mga mima ha, oh. ninety lang each pot. Dikya. Yan. ninety each pot. three pots available. Ito four hundred. <coughs> Golden Honey A I, mother and daughter. four hundred each. Ito naman three hundred. Yan. Si Golden Honey A I. <clears throat> <coughs> Ito, yan. one fifty rin. Mutated ano, cupcake sinta. Makapal dahon ito mga mima, doon sa mga hindi nakakaalam. Mutated cupcake sinta, two, four, mag-aanim na dahon na siya. Yan. Ito hindi ko alam kung mga mima kung ano, hybrid na sansi na to. one hundred. Hybrid. <coughs> May, actually meron akong nasa L B C pa, hindi ko alam kung ano yun, kung yung galing sa Baguio. Hindi ko siya makuha eh, may sakit ako eh. Si Hybrid Gabriela, oh, eighty pesos na lang. Ito mga mima ha, three hundred. Si Golden Honey E I. Matibay si Golden Honey E I mga mima. Maganda. Yan. Ito two fifty na lang. Ito. Yan. Ito fifty pesos oh. <coughs> May free pa nito. Yan. two fifty. Ay, fifty pesos lang. Ang galing mga mima oh. Yan oh. Na-acquire ko yan. Walang ano, walang ugat. Parang okay na siya oh. Walang mga ugat yan mga mima nung na-acquire ko. As in fresh na fresh. Yung pinakadulo niya fresh na fresh. Yan. Ito hindi ko alam kung anong agave to ha, mga mima. Lumaki na siya oh. Nung ma-acquire ko to sobrang liit. Yan. one hundred lang to. Agave rin to. Yan. Ito only one na swirl, two hundred. Yan. Ayan mga mima oh. Ah, giant na ano. Ah, Venus. Yan. Red Venus Giant. May, may palabas na baby yan kung hindi ma, kung hindi siya ma, pag hindi siya ma, ano, madadamage. May palabas na baby to. three fifty ko na lang to ibibigay. Si Giant Red Venus, yan. Giant siya, oh. three fifty. Hanggang dito yan sa ilalim mga mima. Hanggang dito sa ilalim yung ano niya, yung, tas meron na siyang shoot na ganyang kahaba, yan. Yan. Si Red Venus Giant, three fifty. Hayo, mama no, sir ano, ang ganda na nga. Naniniwala na ako kay Sir Jaime. Galing. Ang galing ni Sir Jaime. Ito ah, meron pang isa nito. Yan. Gibson ko na lang ng four hundred. Buhay na yan. One leafer lang siya ha. Yan. four hundred na lang. Yan.
Hindi ko alam tawag dito. Limot. Yan. Nakakamiss tong halaman, mga mima. Ito si Sipilianum, fifty pesos. Yan, Sipilianum. Ayan o, ano siya. Inikot-ikot ko lang to eh. May runner. fifty pesos lang. Ayan. <coughs> Excuse. <coughs> Namiss ko yung mga halaman ko. Ito si ano, si red, one hundred na lang to. two in one na yan siya, may baby. Ito oh. Ayan oh, may baby siya. one hundred na lang. Ah, uh, nakalimutan ko pangalan. two in one red Gucci na lang, one hundred. <clears throat> Yan. Ito mga mima ha. Oh. Yan. one hundred lang to. Tsaka ito. Crosette, ano. Ah, uh, rosette. Cleopatra rosette. one hundred. Ito rin, one hundred. Ito kahit eighty na lang. Hindi ko alam kung sino to mga mima. Yan. Ito not for sale. Kasi palalakihin natin. <coughs> Cleopatra rin yan. Palalakihin natin. Baby yan ito. Ito na yung ano. Ito na yung pinaka. Ganyan na yan. Yan. Maliit lang yan siya mga mima. Yan. Cute size. <coughs> Ito oh. Pink. Yan. thirty pesos. Pink Episcia. Or purple, thirty pesos. Yan. Ito black. Ah, nakalimutan ko. Ngayon nga pala yung pa, ano ko. Ito si black. thirty pesos. Black Homa. Ito ah, si ano, si tawag dito, si Thai Beauty. Ay hindi. Pinay Beauty, thirty pesos. Yan. Ito si Firecrackers, yan. Ito. Ito, two in one pot. fifty pesos. <clears throat> Yan. Ay, naku naman si Sot. Ito, Dwarf Sensation, one hundred. Yan. Dwarf Sensation. Makapal na siya. one hundred. Same lang din ng mga yun. Matangkad na nga lang tong mga to. Ito, maliit pa siya pero lush. Yun, matangkad. Naglegi. Pero hindi naman ganun ka-lush. Pero hindi rin naman, ano, yan o. Ito. Hmm. one hundred din.
Oh, pili na lang kayo. Yan. <coughs> Dwarf Sensation yan. one hundred. Ito one hundred din. Bali, apat yung Dwarf Sensation ko. Kaya lang one hundred talaga isa mga mima. <coughs> Yan. Wow. <coughs> Ito oh. Si Full House. Yan. two fifty na lang si Full House. Yan. Mutated Full House, two fifty. Yan. Pagka sobra yung mutation niya mga mima, nalulusaw. Oh. Sobra kasi yung mutation. Wala na halos kulay eh. Ito two eighty ha. Green bowl. Mm. two eighty. five liter ha. Ano yun? <coughs> one five? <coughs> Nasa akin ba yung susi?
Wala sa inyo na?
Oo, nasa akin.
Wala sa inyo na ano.
Ay, teka lang, Yang. Kasi bibigyan ko si Ima ng ano. Yan. Yan. Tuloy natin mga mima. Yan. May biyayang dumating kahit nandito ako. Alam nyo mga mima, ayan, siguro yung mga kaplantita ko dyan, naiintindihan nila ako. Yung tigas ng ulo. Yan. Kasi nga, hindi pa magaling andito. Tas mauulanan, di ba? Ang tigas ng ulo. Yun. Naiintindihan nila ako. Naiintindihan nyo naman ako, di ba? Yan. Ito, seventy na lang to. Yan. Mga mima, uulan na. Yan. For now, bye na muna mga mima. Uh, happy watching. Mine mine na mga mima ha. Uh, kontakin nyo lang ako sa Buenaventura Sacramento. Tools ang icon. Yan. <clears throat> Mm. Um, pili na kayo mga mi. Yan. Hindi lang ako masyadong makagala kasi ito umuulan na nga eh. Yan. Bye na mga mi. Happy watching. Mine mine na.